Hey everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Anyway, lahat po ng client ko na nakapagpa-books kay Miley Tarot, kung maaari po ay message nyo po ako sa Three Kings Pentacles dahil nasira po ang messenger ni Miley Tarot na naman, my God, Meta. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko kay Meta. Ay, nako, lagi na lang ganyan. Anyway, ito po si ma'am, kung nakikita nyo po ito, ikaw po ito, nakapagpabook ka po sa akin. Please message mo po ako. 3 days na po kitang rini-reach out. At hindi ko alam kung bakit hindi mo alam. Kahapon pa kita tinatawag dito sa YouTube ko na mag-message ka sa Three Kings Pentacles. Okay? Nakabook po siya ng 1 p.m. Okay? Ito po yung aking Three Kings Pentacles na imi-message ninyo sa lahat ng magpapareading. Backup account ko po ito, business account ko po yan. Okay, na in-upload po siya ng May 13, 9:04 a.m. ng umaga. Okay? FDA po yan, yung cover. In-upload po ng June 19, 6:55 p.m. ng hapon. Okay? Meron po siyang 18 likes or react. Yan po ang aking second account, backup account. Okay? Naintindihan ninyo, huwag kayong mag-message dyan. Dito po mismo sa Facebook. Ay nako, sana makita na ni ma'am. Yes, ang tagal ko na pong nag-aantay sa kanya. Nag-message siya sa akin sa Miley Tarot. Nakikita ko po, kaso hindi po ako makareply. Okay? Ayan yung message niya sa akin, ha? Papakita ko sa inyo, sa kanya na nakikita ko po. Ayan, oh. Ayan. Okay. 1 p.m. or AM, ma'am. Ayan. Nag-message siya sa akin kahapon ng 5 p.m. ng hapon. So, you can send message for 6 day. Ibig sabihin, hindi po ako makareply sa'yo, ma'am. Mag-message na po kayo doon sa kabilang account. Please. Please. Okay? Unahin natin yung person ninyo. Ano yung energy ng person ninyo ngayon? Hoy. Kabog ka, girl. Mukhang nababaliw. May nababaliw. <laughs> Okay. Ang person mo talagang nag-umpisa kayo na parang sobrang-sobrang in love siya sa'yo. Super. Okay? So, nakikita natin na parang Marami siyang, ano man tawag dito, marami siyang paghihirap, okay? Maayos yung business, trabaho, promotions, napakaganda ng flowing, ano. Actually, yung tao na ito ngayon ay may nasisense akong mukhang may papasok na swerte sa kanya. Itong person na ito. May nakikita akong regalo na gagawin niya. Meron din akong nakikita na parang maganda yung ano, yung plano niya ngayon, kung ano man yan, okay? May liniligawan siya, possible ikaw yan, liniligawan ka niya, or nagpaparamdam yan kung malayo, okay? Meron siyang nararamdaman na lungkot, nag-overthink din yung person mo sa'yo, kasi namimiss, namimiss ka na ng person mo. Palagi kang nasa isip niya, okay? Maring nag-away ba kayo? Nag-away kayo kasi puro black si 232. Okay? Nag-overthink, nananaginip ito sa'yo. Maring nakagawa siya sa'yo ng kasalanan kasi hindi naman kayo mag-aaway ng walang reason. Diba? Okay? Meron ata nasa paligid mo na ayaw sa person mo or ika or nasa paligid niya ayaw sa inyong dalawa. May nakikialam o. Possible din po ito na third party, pumasok si third party, hindi niya sinasadya na may pumasok sa inyong dalawa. Okay? Or may sumingit. Okay? Nakikita ko naman yan na hindi siya masaya sa nagawa niya sa'yo. Okay? Maring nasa ibang bansa ka or pareho kayong dalawa nasa ibang bansa. May nasisense ako dito na parang, ayan. Oy, tulungan mo siya. Bakit? Ah, okay. Minamanifest niya din na magiging masaya ka. Parang, na, oh my God, ang lungkot naman ng tao na ito. Malungkot siya, hindi niya alam yung gagawin. Bigla naman ako nalungkot kasi naawa ako sa tao sa person ninyo. Okay. Maring may magpapaalam din sa kanya, kamag-anak, or yung gusto niya, mahal niya sa buhay. Mag-ingat-ingat po kayo. Hindi to yung tarot na to, hindi tayo nandito para manakot sa inyo, ha? Mag-ingat-ingat lang po kayo. Kasi parang may mag-goodbye sa part niya. Okay. Black magic. Pusang gala. Ay, sorry, sorry. Ano ba naman yun? Sorry, nakalimutan ko. Anyway, wala. Pagdating kasi sa mga ganyan, galit talaga ako eh. Mukhang na-absorb natin yung ngayon, yung mga energies ng may mga ginagawa or yung light ko hindi ko na-open. Or yung mga taong na ano ba to? Yung mga taong napakain, okay? Possible yung person mo. Possible yung person mo, sobra-sobra yung ginagawa niyang pag-aalaga, pagpapapansin sa'yo, pagmamahal, good father kung may anak kayo. Nakikita ko yung effort niya, kaso biglang something ano. Dahil siguro nag-try siya, okay? May nakilala itong tao na pinag-agawan niyo ata ito or pinag-awayan ninyo something. Okay? So, hindi naman siya naging masaya doon sa third party. Ayan o, ang laki ng pagsisisi niya. Gusto niyang bumalik sa'yo. Gusto niya nang baguhin yon. Yun lang. Ito yung na-observe natin today. Kung resonate po kayo, mari po yan ang energy ng person ninyo ngayon. O yan o. May gumagawa sa person ninyo. Pero gusto niya talagang umuwi sa'yo. Gusto niyang umuwi sa'yo. Gusto kanyang kausapin. Mukhang yung iba sa inyo may communications pa rin kayo sa person na yan. Yung iba naman kung wala na, kung gusto kanya talagang kausapin, sana labanan niyo yung spell na ginagawa ng iba. Pwede rin pamilya, hindi naman como spell yan, eh, third party nang gagawa or yung asawa, pwede rin pamilya kung may habol sila, 'di ba? Possible po yun, ginagawa rin po yun ng pamilya para maperahan nila or para sirain talaga kayo. Ganun talaga, may tao pong masama talaga. At totoo po, exist po ang mga tao na yan. Okay? So, nakikita naman natin dito na parang, ayan, oh. Ayan. So, good thing, parang may blessings paparating, may papasok, meron ata siyang kukunin, maybe alahas, bahay, lupa, may invest, may good investment, or bagong business. Bagong business na ibubuksan, tingnan mo, may bago siyang gagawin, no? Matutuwa siya. Okay? At least, wag niyong ipagdasal yung person ninyo na babagsak or makakarma siya sa ginagawa niya. No, wag niyo pong isipin, wag po kayong magsalita ng ganon, ha, sa tao. Bagkus na dapat mag-success yan. Hindi, if ever may anak kayo, may anak. If ever may anak kayo, so maging proud ang anak ninyo kasi success yung daddy niya or yung family, okay? At least ganun po, hindi tayo, kumbaga, hindi tayo nakokonsensya o something.
Gusto niya talaga makipag-usap sa'yo. Gusto niyang ayusin yung mga bagay na hindi niya nasabi sa'yo. Gusto niya rin magpasalamat sa'yo kasi marami kang naitulong sa kanya. Marami kang naitulong sa kanya. Nakikita ko dito yung parang wheel. Okay? Ayan oh. Makakatanggap po kayo ng message, mensahe, at ikaw willing ka rin makipag-usap. Medyo nahihiya lang to sa'yo. Ayan oh. Medyo nahihiya lang to. Nagso-soul searching pa rin siya. Sana wag na, no? Or, kasi pag ganyan kasi parang hindi niya alam yung ginagawa niya eh. Pero, sana labanan niya. Labanan niya yung kung ano man nararamdaman niya. Kasi possible na may nakikialam eh. Ayan, oh. Maring pwede rin sana makinig siya sa intuition niya. Kasi pinapayuhan na siya ng universe na gamitin yung kung ano man ang katalinuhan ng person ninyo. Okay? Yan ang magandang message para sa inyo today. Sa person ninyo, maaaring makakapag-usap kayo, maaaring makakatanggap kayo ng message or magpaparamdam. Possible din po yan nakikibalita sa kakilala mo, kaibigan, ini-stalk ka niya, mahilig po yan mag-stalk. May taong nakikibalita or possible na tinatanong ka niya sa kaibigan ninyo, nakamusta ka na, ganon. Pwede rin sa social media, okay? So, tingnan natin yung kayo, kung ano yung energies ninyo ngayon, okay? Tingnan natin. Ayan lang, nasagap na naman natin yung mga spell-spell na yan. Wala, talagang marami silang gumagawa na bad na, ano, bad spell eh. Especially sa, ay naku, ayoko na lang magsalita. Nakakainis yung mga ganyan. Okay, tingnan natin kung ano naman yung energies ninyo. Kung ano yung, paano mangyayari ngayon. Maaring bukas ito or this week, okay? I-comment nyo dyan sa comment sections kung ano yung mga positive outcome ng reading natin ngayon. Oh, may makikipag-sex. Makikipag-sex ka ata bukas o this week. <laughs> Okay, namimiss mo rin itong person mo. May nakikita ako, fertility, naglilibog. <laughs> Kung makikipag-date ka or bago pa lang ito, maaaring may kakayahan yung tao na yan. Seryoso po siya at nakikita ko rin naman na parang may kausap kang matinong tao. Okay, may kakasal ba? May gift eh. May nakita akong ring. Okay, ring something or any kind na ano, regalo. Okay?
Minsan nahihiya ata itong person mo makipag-usap sa'yo kasi parang ano eh, minsan akala mo malamig lang or ano ba yung, paano ko ba sabihin yung cold na parang nagbago or something. Pero akala mo lang yun. Sa totoo lang is parang natotorpe siya sa'yo kung paano makipag-communicate sa'yo ng maayos. Nahiya kasi siya because kasi nga meron na pong lamat, okay? Maaring nahuli mo yan tulog, may kausap, internet, or may kachat, may biglang nag-hello, na nakita mo sa email, possible. Maaari din na parang naligo, nag-CR, yan, naiwan yung phone. Yan, so marami kang nalaman. Yung iba sa inyo, kapag tulog talaga, binabantayan ninyo yung person ninyo para may makita kayo. Bismillah. Okay, may mga nangliligaw din pala sa'yo, ano? May mga nagkakagusto din sa'yo, in fairness. Pilahan ka din, ano? Siguro may mga ilaw ako nakikita. Hindi ko alam kung entertainer ka ba or sa may business ka ba, nasa food industry. Yan ang mga nakikita ko kasi may mga ilaw-ilaw eh. Okay? May mga ano, nagkakagusto din sa'yo, wag ka, oh. May mga inayawan ka dahil sa person na yan. Okay? Pagdating naman sa business, parang nakikita ko naman na parang meron kang gagawin. Oh, ituloy mo daw yan kung ano yung balak mo ngayon. Nasa tamang spot ka ngayon, nasa tama kang desisyon. Okay? Gawin mo daw yan. Gawin mo yan. The Magician, Six of Pentacles. Okay. Okay. Mag-ingat-ingat ka ha, meron kasing naiinggit sa'yo eh. Maaring kaaway mo ito, maaring sa trabaho ito. Meron naiinggit or mag-ingat po kayo ngayon ha. Meron tayong lost star ngayon na parang lost money. Okay, wag naman sana. Meron din, baka manakawan kayo. Double check yung bahay, double check lahat, yung bags bago umalis, cellphone. Secured kayo dapat. May tao eh, may panganib ngayon. O, ingat-ingat lang. Hindi naman sa pananakot to ha. Ito ay guidance lang sa inyo na dapat talaga ay mabigyan kayo ng ano, at least nalaman nyo para mag-ingat kayo, 'di ba? Hindi sa tinatakot kayo. Mga breadwinner dyan, baka nasa ibang bansa ka, no? Or pwede rin naman dito. Meron naman dito breadwinner, nagtatrabaho siya lahat dito sa Pilipinas, 'di ba? Di naman como breadwinner nasa labas lagi, no.
Ang dami mong winaldas na pera, no? Ang dami mong winaldas na pera, pero parang puro resibo na lang ang nakikita ko ngayon sa'yo. Uy, may mga nakikita din ako na gustong magpakamatay, ha? Wag na wag ninyong gawin yan. Okay? Mag-usap tayo kung gusto ninyo. Kung gusto ninyo, mag-book po kayo ng reading para alam ninyo ang gagawin ninyo. Mga may depression dyan or anxiety, hindi po biro ang sakit na yan. Meron po ako mga client na pumupunta dito, nagpapa-reading po sa akin. Talagang legit na may ganun sila. Pero mga madam ko, mga boss ko, wag niyong yakapin yan. Okay? Kasi ang most of you talaga na may sakit na ganyan, gustong magpakamatay. Okay? Please lang. Tulungan ninyo yung sarili ninyo. Huwag niyong yakapin ang sakit na yan. Huwag kayong makinig sa demonyo. Anak, work si mama. Temperance. Ayan, oh. May mga nakikialam sa paligid ninyo, oh. Ayaw ata. Hindi ko alam kung kamag-anak ba yan ng person mo or kamag-anak mo. Magulo din. May mga kaibigan nakikialam, nakikisawsaw. Meron din ako nakikita dito na parang kaibigan, siniraan ka sa person mo or something. May nakialam. Okay? Or may ginagawa ka dyan sa ibang bansa na report doon sa person mo. Ay, wala. Nasira, di ba? So, kung ikaw ito, mahilig ka ba magluto? Or meron ka bang, parang gusto mo business ng milk tea? May nakikita ako, milk tea or bake. Nagbe-bake ka ba? Mahilig ka ba sa ganon? Okay? May mga lakad kang hindi matutuloy. Okay? Well, kung minsan may mga lakad tayong importante hindi natuloy, huwag nyo pong pilitin. Kasi minsan, yung Diyos kasi, baka may mangyari sa inyo, okay? Tanggapin natin yon. May mga importanteng bagay pa dyan na dapat ninyong unahin. Kung ayaw talaga, hindi natuloy. Halimbawa, nakipagkita ka sa person mo ngayon or bukas, this week, hindi matutuloy. Mag-message sa'yo, hindi tayo tuloy. Hindi, okay lang yun. Next other day, di ba? Huwag na makipag-away. Bakit hindi ka naman tuloy? May babae ka, may ano, <laughs> di ba? Huwag nang ganon. <laughs> May every reason po yan ang Diyos natin, okay? Yung angels po natin, meron po yan, okay? Ini-stalk ka rin ng person mo, ikaw din stalker ka din, ano? Ayan, ituloy mo lang yan kung ano man. Makakatanggap ka ng message, oh. Matutuwa ka daw ng balita na ito, inshallah, yarab. Anyway, bukas po, sabay-sabay tayo sa Bukang Liwayway, okay? Magising po kayo ng Bukang Liwayway. Pag nasa abroad po kayo, oras ninyo po doon, okay? Magising po tayo. Napanood nyo na ba yung dati kong, ilan yun? Parang, kailan yun? Friday ata yun or Sabado or Thursday. Basta tingnan nyo po yung mga uploaded ko doon.
Na nagsabi ako na bukang liwayway, okay? Hindi po yan araw-araw ginagawa natin. Kaya bantayan ninyo pag nagsasabi ako dito. Bukas sabay-sabay po tayo, okay? Ano pa, baka may makalimutan ako. Yung mga mahal natin sa buhay, kay mga kaibigan natin nakikitira sa ating bahay, yung mga spirit na hindi natin nakikita, pakainin po natin, mag-alay po tayo, i-welcome po natin sila, okay? Para magbigay sila sa atin ng tulong din kung kailangan natin. Kasi pag naging kaibigan natin yan, pag may masamang papasok sa bahay mo, haharangan nila yan. Yeah, maniwala po kayo, hindi po lahat ng bad spirit ay masama. Huwag niyo po silang tawaging masama, okay? Mababait po ang mga yan. Basta wala po kayong gagawin sa kanila, mababait po ang mga yan, okay? So, yan ang ating, yan ang reading sa inyong today, okay? So, message niyo po ako ha sa Miley Tarot. Hindi na po ako magtatagal kasi marami pa akong gagawin. Bukas na po tayo magbasa ng mga success story natin, ng mga natulungan natin. Anyway, tayo ay tumutulong sa mga person na nawala, na spell. Nagbabalik din po tayo sa love, yung mga nawala ng love. Pero tandaan, ako ay tao din, but I do my best para sa mga client ko. Hindi po ako Diyos, ha? Siya pa rin ang ating boss. Si Allah, yung Diyos ninyo, iisa lang po yan tayo, okay? Magdasal po tayo lagi, wag po natin yung kalimutan. Yan po ang dating pinakamalakas na sandata natin. Meron akong client, ma'am, nagdadasal naman po ako eh. <laughs> Meron po akong client, ganon, pilosopo. Nagdadasal naman po ako pero parang hindi po ako naririnig ng Diyos, 'di ba? Nakakaawa po yung mga ganon na tao. Okay? Meron din po ako kahapon na buwisit ako sa client ko. Hindi po yung kahapon, last day, nakalimutan ko lang pong i-share sa inyo. Pupunta po siya dito. Ako yung schedule ko talagang busy-busy po ako. Pero wala na po kayo doon kung busy ako. Kasi pag naka-schedule na po kayo sa akin, bibigyan ko kayo ng oras. Ano yan, responsibility ko po yan na bigyan kayo ng oras. So, tamang-tama no, naka-break time ako, so pwede niya akong puntahan ngayon. Sabi ko, pumunta ka na, ganun. Hindi siya marunong mag-book ng joyride or something. Ako pa yung nag-book sa kanya. Pagdating ng motor, naawa talaga ako sa driver. Bigla ba naman niya kinancel? Tapos yung pamasahe, 300 plus ata or basta ganon. Nakalimutan ko lang kung magkano ang exact amount. Sabi niya, ma'am, hindi na po ako pupunta dyan, baka po <clears throat> matagalan daw siya pabalik. Sabi ko, sana sinabi mo kanina, eh nakapagpabook na ako. At saka nakakahiya sa driver. Sabi ko, bigyan mo na lang ng 200.
Hindi niya binigyan. Oh my God. As in talagang nakakahiya ka kako, ma'am. Nakakahiya ka. Kasi hindi po deserve ng driver na ganyanin natin sila. Sana kung trip mo lang ako, kung pinagtitripan mo lang ako, kung gusto mo lang sirain yung mood ko, sana ako na lang. Huwag ka mang damay ng pobreng driver. Mga madam ko, mga boss ko, hindi po biro ang trabaho ng mga driver. Okay? Hindi po yan sila biro. Huwag po natin silang maliitin ang trabaho nila. Dahil para sa akin, sila yung mga convenience, very convenience ngayon ang mga driver. Kasi imbis na yung parang, alam mo yun, ihahatid, ikaw yung maggagawa ng mga gagawin mo. Pero hindi, pwede ka na lang mag-utos in one click lang. 'Diba? Tapos nandyan pa yung pagod, gutom, puyat. Minsan na-aksidente pa sila kasi nga delikado yung ginagawa nila. Ilang oras sila nagbibiyahe, 'diba? So please, magkaroon naman po tayo ng respeto sa isa't isa. Magkaroon naman po tayo ng respeto sa isa't isa. Parang awa nyo na po, okay? Hindi niya po binigyan kahit 200 lang. Tapos tinawagan ko yung driver, nakuha mo ba yung pera? Binigyan daw siya ata ng 60 peso lang. Nakakahiya. Tapos alam nyo ba mga madam ko, pwede siyang pagalitan ng Joyride kasi nag-go na siya eh. Nakuha niya na yung client doon on the spot na nagsabi na hindi na lang ako tutuloy. Nag-go niya na yung travel nila. So, syempre, tatanungin siya ni Joyride, bakit hindi ka tumuloy or hindi ka gumalaw? Pwede po siyang, ano bang tawag doon? Ma-penalty ata ang tawag. Hindi ako sure. Pero, ang naririnig ko sa Joyride or Angkas, pwede, or Grab, pwede silang hindi mag-book or magtrabaho ng 7 days. Imagine, madam, sa ginawa mo, meron kang pamilyang gugutumin ng 7 days. Nakakahiya po kayo. Kung nanonood ka sa akin, nakakahiya po kayo. Sana nga hindi ka talaga matuloy sa pag-alis mo dahil meron kang nasirang tao. Nakakaawa po talaga. Bahala ng Diyos sa'yo. Sobra po talaga yun. Tapos umiiyak pa siya sa akin kasi lagi daw siyang malas. Hindi naman umiyak, yung nagdadrama. Yung ba, sana matulungan mo ko kasi lagi na lang akong malas. So, no wonder kung bakit po kayo ganyan. Kasi napakasalbahe niyo po. Napakasalbahe niyo pong tao. Isang kawawang pobre na hindi mo tinulungan or hindi mo man lang, kahit hindi ka man lang sana nag-go or nag-travel, tumuloy dito sa akin. Sana binayaran mo man lang yung Yung pagod ng driver na yon. So, iyon, ang ginawa ko ay, ano bang tawag doon? Nag-GCash na lang ako doon sa driver para naman, ano bang tawag doon? Yung bang nakakahiya kasi yung ginawa ng client ko na yon. So, parang ako na lang ang nag-sorry or ano bang tawag? Hindi ko masyadong maano eh. Pero anyway, nasi-share ko lang naman po ito. Sana wag niyo po yung gawin sa ibang tao. Okay? Hindi po biro yan. Meron naman sa ibang bansa na ganyan, di ba? Mga Uber, di ba? Wag niyo po yung gawin. Okay? Ano pa yung mga tawag sa mga Careem? Meron pa bang Careem ngayon sa Middle East? Hindi ko alam kung meron pa. Pero parang Uber meron eh. So anyway, so magpa-reading na po kayo. Lahat po ng aking client ay talagang dadaan po sa reading. Okay, dito po kayo mag-message sa akin. Si Miley Tarot po ay nasira ang kanyang Facebook Messenger. Pansamantala po, dito muna kayo sa Three Kings Pentacles. In-upload po yan ng May 13, 9:04 a.m. Okay, DFA po ang kanyang cover. Okay, wag po kayo mag-message sa number dahil mga tao ko yung ang humahawak. Ano yan? Facebook lang po ako pwedeng i-message, okay? So, kung may problema po kayong love life, business, may gumagawa sa'yo, pwede po kayong magpakonsulta dito sa amin, okay? Maraming salamat po. And available po ang ating love potion. Si love potion po, ang trabaho niya ay mananaginip yung person mo. Pwede mo naman po siyang gamitin sa business para maglago pa lalo yung business mo. Okay? Pangtawag din po yan ng client. Pangtawag po sa lahat. Okay? Pero pag marami kang person, malandi ka, <laughs> meron kang dalawang person, hindi mo pwedeng gamitin yun sa dalawang tao. Isang target lang po tayo. Okay? So, kung gusto nyo po, mag-avail po kayo ng bracelet. Si bracelet po ay tumutulong po yan. So, suotin nyo po yan. All in na po yan. Love and money protections. All in naman po yan. Wala pong makakagalaw sa inyo. Kung may kalaban kayo, kalaban nyo si third party, kalaban mo si asawa, yung unang asawa, wala pong makakagalaw sa inyo kasi may suot-suot po kayong protections at meron po kayong pang ano po dun sa person. Pwede po kayong mag-wish doon sa bracelet na yon. So, sa pangatlo naman po ay magpapaalaga po kayo kung kaya nyo pong magpaalaga. Hindi naman po lahat kaya. But, hindi po lahat tinatanggap kong makabili ng perfume. Hindi po lahat tinatanggap kong makabili ng bracelet. Hindi po lahat ay tinatanggap ko magpaalaga. Depende po kung anong lalabas sa reading ninyo kasi ayoko naman pong magamit na kung may intentions kang masama dyan sa tao na yan, ay hindi talaga kita tatanggapin. Okay, so and dito na po ako. Last na po ito. May ganang ditong anak ko, naririnig nyo naman ang ingay niya. Sige po, maraming maraming salamat and muli po, Miley Tarot. Bye-bye.